Malilintikan sa akin yung bata na yan.
Pa, may pasalubong ako sa'yo.
Oh.
Ewan ko sa'yo. Kanina, para...
Oy. Ano?
Bakit?
Asan yung anak mo gabing-gabi na?
Eh, di ba ngayon nagsabi na may pupuntahan sila at may party daw?
Oh, ay anong oras na oh? Anong oras na dyan? Gabing-gabi na.
Alas 8 na.
Yan ang sinasabi ko sa anak mo eh. Hindi man lang marunong nag-text ba sa'yo?
Eh, nagpaalam nga yon. Ay, sabi ko, umuwi ng maaga.
Ay nagpaalam nga hanggang anong oras?
Ay, hindi ko naman alam na abutin ng gabi.
Eh nako, yan ang sinasabi ko sa anak mo, kababaeng tao, inaabot ng kanyang oras sa labas.
Ay, di tatawagan ko.
Tawagan mo kasi parang hindi na mababae ang anak mo.
Alam na nga. Siyempre, party. Alam man araw yung party. Ay, gabi naman talaga.
Ay nako, anong oras na nga? Ano bang paalam sa'yo?
May pupuntahan nga.
Dapat nagtitext man lang kung anong oras siya uuwi. Eh anong oras na, di bali kung ganyan-ganyan lang ngayon sa labas. Ay kung paano siya dyan?
Eh, di tatawagan ko.
Sige na, tawagan mo. At saka pagka dumating ha, tawagin mo ako sa loob. At, ay, malilintikan sa akin yung bata na yan. Sinasabi ko sa'yo. Hindi mo kasi inaano yung bata na yan eh.
Oo na.
Marunong tumawag dito. Kung ano na nangyari sa kanya.
Tatawagan ko na nga.
Sige, magpapahinga lang ako. Tawagan mo na.
Hello, princess.
Po.
Umuwi ka na at galit na galit na si papa mo. Kanina ka pa hinahanap.
Pauwi na nga po.
Anong oras na? Bilisan mo. At pati ako'y pinapagalitan.
Opo. Pauwi na.
Bilisan mo.
Uy.
Oh, gabing-gabi ka na, princess. Galit na galit na si papa mo.
Kakatapos lang nung ano eh.
Kakatapos. Hindi ka kasi nag-chat man lang nagabihin pala.
Maaga pa naman eh.
Ayun, Baysok! Baysok!
Ah.
Ito yung anak mo. Lumabas ka na dyan. Kanina ka pa galit na galit. Ay, ito na.
Ano ko ba, princess? Gabing-gabi na. Ba't hindi ka man lang nagsasabi na...
Ay. Oo nga pala pa. May pasalubong ako sa'yo.
Oh, buti may dala ka nito.
Galing yan sa dibuhan. Pasalubong ko sa'yo, galing yan sa dibuhan.
Kumain ka na ba?
Opo, kumain na ako bago umuwi.
Ah, sige, pumasok ka na. Magbihis ka na para makapagpahinga ka.
Bihis na ako pa.
Tama to ah.
Abay, kanina galit na galit ka. Tapos nakapasalubungan ka lang ng Red Horse.
Eh, siyempre oh. May pa nga yung anak mo. Alam na alam niya yung papasalubong sa akin.
Mukha ka talagang Red Horse, Baysok, ha? Kanina parang anak mo, pati ako, dinadamay mo.
May igi nga, naalala ako pasalubungan ng anak mo.
Lala.
Ikaw,
Tigilan mo nga ako.
bakit ba? Sige, matulog ka na doon. Pagpahingay mo na yung anak mo at baka ipagod.
Tignan mo nga ikaw. Kanina halos para kang ano.
Eh, may pasalubong eh. Anong gagawin ko?
Anong salubong? Pasalubong ka lang ng Red Horse, wala agad ng galit mo.
Eh, siyempre, alam mo naman.
Iwan ko sa'yo. Lagukin mo yan.
Siyempre, pasalubong ng anak ko to sa akin eh.
Pasalubong. Yan lang ang sinasabi ko sa'yo eh. Pasalubong. Lagukin mo yan mag-isa.
Eh, gusto mo, ikaw, uminom ka nito. Tayo, ha?
Bahala ka sa buhay.
Inom tayo nito.
Ewan ko sa'yo. Kanina, para ng tao.